Mabuhay, mga kaamats! Welcome sa panibagong Istorya. So for today's video, we are so very happy kasi lahat ng effort natin sa pag-reels ay nagbunga na. Kasi today is the day na nakuha na natin yung ating sahod sa Reels. And of course, para may souvenir tayo, bumili ako ng lagayan ng pinggan tsaka ng rice cooker. Kasi nasira yung aming lagayan ng pinggan. So, andito yun. Oh. Ito guys, nasira ito. Ayan, nasira siya. Ito, sira na siya. So, oh, nagbili ako na mas malaki. Tapos rice cooker, nasira din siya. Nabasa. Ayan. So, pinalitan ko na siya. So, thank you so much sa lahat ng mga sumuporta, nanonood ng aking mga reels. So, please, always spread your support to my video. So, thank you ulit. So, tara, samahan niyo na ako mag-unbox. Next naman natin i-unbox is itong rice cooker. Kasi yung rice cooker namin, nasira din siya. Yun nga lamang, kaya bumili ako kasi syempre para mas tipid sa gasul. Kasi mahal ng gasul ngayon, 1,000. So kapag ito, at least mas maganda yung luto ng kanin. So ang aking nabili is ito Menam rice cooker. Ito ay good for 1 kilo for 1,011. Pero dahil nga may discount, so 1,000 na lang siya. So ginrab ko na din kasi sayang naman, no. So ayan, so hindi ko na siya i-unbox. Ay, <laughs> hindi ko na i-unbox. Unbox na yung pangalan eh. Ayan, so buksan na natin siya, guys. So ganito siya. Meron siya kasamang steamer. And of course, meron siyang kasama. Ayan. So, ganito lang siya, guys. Hanggang dito na lamang po, kaamats, ang aking video. Maraming maraming salamat po sa aking mga kaamats na patuloy na nanonood ng aking mga reels, ng aking mga video sa Facebook, and of course, sa aking YouTube channel. So always keep on supporting and watch my video. Ang laki pala ng talaga ng tulong ng mga Ads sa ating mga video kasi mas mabilis tayo makakaipon ng dollar. So, thank you so much sa lahat kasi nakabili ako ng rice cooker tsaka ng lagay ng pinggan. So, thank you so much. And of course, kapag lumaki pa yung ating revenue, syempre, isi-share ko naman to sa lahat ng aking mga kaamat. So, hanggang dito na lamang po. Ayan. So, thank you so much. Bye!